Kumare ko eh. Kaya nga daw ako kain ng kain ng ganito eh. Nakaka-high blood.
Hindi nga nakaka-high blood ang chicharon eh. Ang sarap-sarap nga kainin. Grabe ka naman, Mads. Hindi naman to nakaka-high blood.
Ang ano ko lang. Mary Jane, tapos mo nang kumain?
Mm. Hindi, naghihimagis.
Yan naman ang chicharon.
Ah. Ang sarap.
Magkano po kami yung isa?
Sabi ng kumare ko, nakaka-high blood daw yung chicharon.
Hindi. Ito nakaka-high blood yung chicharon. Sino nagsabi sa'yo?
Yung kumare ko.
Hindi, hindi, hindi nakaka-high blood.
Kaya nga, bihira lang ako kumain itong chicharon eh.
Sarap nga eh. Ano atin pala, Mare? Ano bibilhin mo?
O, pumunta ko dito kay, bibili sana ako ng Alfonso.
Ah.
Kaya lang, Mare, kulang nga yung ano ko, budget ko. Magkano bang Alfonso?
two ninety-five.
Mahirap nito. Pwede bang padagdag muna ako sa, ano, magbabalance ako? Masarap sana itong chicharon. Kaya lang, nakaka-high blood talaga to eh.
Hindi nga nakaka-high blood yung chicharon. Sarap-sarap nga, oh.
Eh, yun nga man sabi sa akin ng kumare ko eh. Kaya nga daw ako kain ng kain ng ganito eh. Nakaka-high blood.
Hindi nga nakaka-high blood ang chicharon eh. Ang sarap-sarap nga kainin. Grabe ka naman, Mads. Hindi naman to nakaka-high blood.
Ang ano ko lang sa'yo, Mads, baka kung anong mangyari sa'yo, kaya yan na nga, naka-high blood ka na nga eh.
Hindi nga ako na-high blood sa chicharon.
Ano ano sa Marlboro?
Ano ba bibilhin mo?
Alfonso, Mads, kaya lang itong pera ko, kulang, baka pwedeng pautang na lang ako.
Thank you po, ma'am. Thank you po.
Hindi ako na-high blood sa chicharon. Na-high blood ako sa'yo.
Oh.
Dami-dami mo ng utang eh.
Ay, yan sinasabi ko sa'yo, Mads eh. Yung sabi ng kumare ko na huwag kakain ng chicharon kay nakaka-high blood.
Hindi nga ito nakaka-high blood ang chicharon. Grabe ka naman.
Oh, huwag ka magalit, Mads, kay ako nagpapaalala lang sa'yo. Concern lang ako sa'yo, Mads, kasi siyempre, high blood na si chicharon kaya.
Hindi ako na-high blood. Sarap-sarap nga ng chicharon.
Sige na nga lang. Sabihin mo na lang ng...
Grabe ka naman.
Bili sana ako ng Alfonso, kaya lang, na-high blood ka naman, Mads, sa chicharon. Sabi ko na sa'yo, huwag kang kakain ng chicharon. Nakaka-high blood ang chicharon eh.
Hindi nga nakaka-high blood tong chicharon.
Babalik na nga lang ako mamaya.
Sige na nga. Mamaya na lang, Mads.
Sige na, Mads. Sabi ko sa'yo, huwag ka nang kakain ng chicharon eh. Mga high blood ka dyan eh.
Hindi nga nakaka-high blood. Oh, asan yung chicharon mo doon?
Kaso lang, Mads.
Grabe ka naman!
Chicharon. Ay, ng chicharon. <laughs>